Isang napakabisa at napakalakas na paraan upang tuloy-tuloy ang swerte sa iyo na matanggap. Gawin niyo po ito sa iyong pangalan gamit ang magnet. Magulat po kayo sa resulta nito. Ito po ay mag-attract ng pera. Hindi lang maliit na halaga. Ito po ay mag-attract ng pera. Napakalaking pera po darating sa iyo. Kaya guys, gawin po ninyo ito na may lubos na paniniwala, sipag at tiyaga. Kaya kung gusto mong matutunan kung paano gawin, panoorin lamang po ang videong ito hanggang sa dulo. Tiyak na makukuha po ninyo ang tamang paraan paano gawin. Kaya guys, kung bago lang kayo dito sa ating YouTube channel, huwag din po ninyong kalimutan, i-like, share, subscribe na rin po kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button for notification para ma-notify ka sa susunod nating mga video. Hi guys! Kumusta? Welcome to our YouTube channel, Inday eight Buhay Probinsya po. Ayan, kumusta na po ang lahat? Luzon, Visayas at Mindanao. Kumusta na ang ating mga kaswerteng hatid? At ganun din sa aking mga kaibigang O F W, mga taga-subaybay ko po na nasa iba't ibang bahagi po ng mundo. Sa Japan, sa Belgium, France, and then lahat ng bansa po, Italy. Siyempre, hindi natin makalimutan, U S A. Ang dami pong mga taga-subaybay, Saudi Arabia, Hong Kong, ayan, Thailand, Taiwan. Ang dami pong mga taga-subaybay sa Oman po. Yan, shout out po sa inyong lahat. Hindi ko na po isa-isahin ang inyong mga pangalan. Basta guys, lahat po na nagsubaybay at naniniwala po sa ating mga, mga ginagawang pampaswerte, mga sinishare natin pampaswerte. Ayan, mega, mega, mega love shout out po sa inyong lahat. Sana po uh, one day uh, mag-grant po ang iyong mga wishes at makapag-for good na po para makasama mo ang iyong pong pamilya. Napakasarap po makasama ang ating pamilya guys at masubaybayan natin yung mga anak natin ng maayos. Okay? So guys, uh, ang dami pong ng ibang bansa dahil po gustong uh, mapag-aral yung mga anak, matugunan po ang mga anak, matugunan ang pamilya, mga magulang, yan. And then, kasi tayo pong mga Pilipino talaga ay napakasipag po at uh, gagawin lahat para sa mga mahal sa buhay. So, ngayon po guys, no, ang video natin ngayon, isa ito sa uh, paborito ko pong uh, pampaswerte na aking ginagawa po. Sa pamamagitan po nito guys, uh, mabilis mong makuha ang iyong mga dream. Matupad mo kasi uh, ito po ay mag-attract po ito ng swerte sa inyo. Okay? So, ngayon, kailangan na kailangan natin dito guys ang isang piraso po na magnet. Ito pong ating magnet guys. Kung may magnet po kayo. Ayan.
And then guys, kung wala po kayong magnet, pwede kayong makabili po sa mga, uh, yun bang sa mga tawag dito guys, yung mga hardware. Ayan. And then ito guys, sa Shopee po ito. Ayan, sa Shopee po ito nabibili. And then guys, kailangan mo rin dito sa ating gagawin ngayon, ang barya. Isang piraso lamang po na barya guys. Ayan. Isang pirasong silver coins. And then, uh, kailangan din natin ang papel. Okay? Isang papel na maliit guys na uh, puti. Okay guys, and then kailangan mo rin yung panulat. Kahit anong kulay, pwede green, pwede po pula na panulat, pwede naman kahit anong kulay, pwede, pwede po. Okay? So, kailangan mong gagawin ito guys na may lubos na paniniwala, and then uh, malakas yung instinct mo. Baga sa ano ba, may instinct kang kakaiba na talaga kung ano yung uh, gawin mong wish ngayon ay matupad po. Baga sa ano guys, no, yung positive mindset mo, mag-connect doon sa gagawin mong pampaswerte and then connect po sa universe. Okay? So, gawin po ito guys, pwede before ka matulog sa gabi, and then pwede mo rin itong gawin paggising po sa umaga. So, to uh, dalawang bisis pwede, uh, dalawang, uh, dalawang, dalawang, I mean, um, pwede mo gawin sa umaga, pwede sa gabi. So, sa inyo na po ang uh, choice, no? Kung anong oras na makapag-focus kayo at makapag-concentrate kayo. Kasi, guys, pag gumawa po tayo ng mga pampaswerte, kailangan po talaga magkaroon tayo dito ng one hundred percent na focus. Okay? So, una mong gagawin guys, ayan, um, humarap ka sa may silangan. Umupo ka na nakaharap po sa may silangan, kahit gabi or sa umaga. At sa umaga naman po guys, mas maganda po ito gawin paggising ka agad. Yung tahimik pa. And then maganda nga nito guys, around five A M to seven A M lamang. Hoy, Iska, huwag kang maingay. Yung, yung pusa ko ang ingay. Kumakatok na naman. Pasok dito. Ayan. So ngayon po guys, no, um, dito po sa papel guys, sumulat ka dito ng iyo pong pangalan. Pangalan po ninyo, isulat dito. And then iyo pong birthday. Okay? So pagkasulat mo ng iyong pangalan guys, yung tunay mong pangalan at saka yung middle name, sama mo na, saka yung family name, and then yung birthday mo, kung kailan ka ipinanganak. Okay? So ngayon po, uh, ang gagawin po ninyo guys, make sure po itong magnet ninyo ay original na magnet. Matis mo naman yung magnet guys kung original kasi didikit yung barya. Ganyan oh. Then, ang barya, kailangan po hugasan mo muna ito ng tubig na may asin. Pagkatapos po, ayan, ibabad mo sandali lamang kahit five minutes. Pagkatapos kunin mo, hugasan ng maayos and then patuyuin na. Okay? So, before mo siya gamitin. Ngayon po guys, ito na sa mukha, no? Hi! Tingnan mo guys.
Baba na. So, ngayon po, ang gagawin po ninyo guys, ang gagawin po, di ba po nasulatan na po ninyo ang papel sa iyo pong pangalan. Gagawin ninyo po guys, dito po ang magnet po, ilagay po ninyo dito po sa, uh, dito sa harapan po ng iyong pangalan. Ganyan po. And then sa likod, ilagay mo ang barya. Ganyan guys, oh. Yan. So, ayan. So, magkadikit po ang barya, itong barya, at saka itong magnet. And then, nasa gitna ang iyo pong papel na may nakasulat na pangalan po ninyo. So, ayan. Ang gagawin mo nito guys, ito po. Ayan. Um, mag-inhale, exhale ka muna. And then, mag-inhale, exhale ka tatlong beses. And then, pagkatapos mong nakapag-inhale, exhale guys, uh, baga sa ano guys, iramdam mo muna yung vibration sa paligid mo. Baga sa ano, ramdamin mo muna yung kapaligiran mo. Relax ka muna. Relax. Relax mo lang yung sarili mo. Pagkatapos mo nakapag-relax, ayan, uh, banggitin po ninyo ang iyong pong mga wishes o mga pangarap po ninyo ngayon pong taon ng twenty twenty-five. And then, um, mag-wish ka po na itong taon ng twenty twenty-five, ang lahat ng mga pangarap mo ay magkaroon po ng uh, katuparan, no? And then, banggitin mo ang iyong pangalan, no? Pwede mong ganito po ang banggitin mo. I am Cecilia, or ano yung pangalan mo? I am Maria de la Cruz. I attract the money come to me. Lahat ng mga pangarap ko matupad this year, twenty twenty-five. I believe the power of the universe to grant my wish. And then guys, ang magnet po, ayan, hayaan mo lang nakaganyan po. Pagkatapos ito po guys, ilagay mo ito doon po sa ilalim ng iyong unan. Ibang paraan din ito guys, no? Ilabay, ilagay sa ilalim ng iyong unan sa loob po ng pitong araw. Pitong gabi po sa ilalim ng iyong unan habang kayo natutulog. Pagkatapos ng pitong araw, kunin ninyo po ito guys, and then um, ilagay po ninyo sa lugar kung saan po walang makakita nito, walang, walang hahawak nito. Kung pwede po, mapasok mo ito sa wallet mo, pwede sa wallet ninyo po ilagay. No? Kailangan lang maliit siya na papel guys, yan, na magkakasya yung buo mong pangalan na pagkasulat. Ang pagkasulat po ng pangalan, diretso po, hindi pwedeng pangalan dito, apelyido, hindi pwede, diretso. Okay? Ganyan, diretso po. And then, ganito po ang gagawin ninyong uh, set up. Pagkatapos po nito guys, no, ulitin ko po, ilagay kung saan mo pwedeng ilagay ito na walang makakita. Kung pwede mong mailagay sa wallet mo, ilagay mo ito sa iyong pitaka. Ito po ay magdala po ng uh, baga sa ano, mamamagnet mo ang iyong pong mga dream nitong taon ng twenty twenty-five. Magkaroon po yan ng katuparan. Positive lamang po. And then guys, pag gumawa po kayo ng mga ganito po, ng mga pampaswerte, be positive always. Kung kayo po'y nakapag-isip ng negative, dahil may problemang dumating sa'yo, relax lamang po. And then, wag kang, uh, baga sa ano, wag kang magpaka, magpakaano na lang pag may problema ka, wala ka nang gagawin. Ang gagawin niyo po, relax, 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 dasal. Pagkatapos, uh, hanapin mo ang solusyon sa iyong pong mga problema. Kasi guys, pag once na ganyan ka ka-positive na tao, yan, hindi mo mamamalayan, unti-unti nang uh, pumasok sa inyo ang swerte at unti-unti nang natupad or matupad ang iyong pong mga pangarap. Kaya guys, kung gusto mong magkaroon po ng magandang uh, kinabukasan ng pamilya mo, samahan po ito ng pampaswerte na ito, samahan po ng sipag at tiyaga at uh, positive mindset, magiging madasalin tayo. Lahat po guys ay walang imposible na makuha mo ang lahat ng iyon. So, ayan guys, sana po magustuhan mo ang ating pinag-usapang topic ngayon. At kung kayo man po'y bago sa ating YouTube channel, huwag po niyong kalimutan, subscribe, and then i-hit mo na rin yung bell button para sa next nating mga videos, maging um, una kang makapanood dito. Ma-notify ka kaagad. So, thank you so much guys, at lagi po kayong mag-ingat. Bye-bye po. Bye!